Hello guys, mayong hapon. So karon lang ko na uli no gikan sa grocery. So mao pag-abot nako diri nang giaway sila. So nagtinukloday sila kung kinsay naguna-una. So para sa kuha, walay abswelto ninyong upat. So since nag-away mong upat, kamong tanan ang naay punishment. So tanan sila luhod. Magluhod mo from maybe 10 to 15 minutes or 15 minutes to 20 minutes. So mao na inyong punishment sa kuha. Walay mo ingon nga siya'y nag-una-una, walay mo ingon nga siya pod, siya pod, siya pod. Mao na'y gikabungulan nako pag-abot nako. Okay? So karon apod mong tanan, luhod. Okay? Way magulang, way manghod. This is Dudong Kano, Ate Kiana, Johanna, and Kuya Hinto. So apod silang upat guys, since silang upat ang nag-away-away. Ay, ayaw ninyo ikasakit mga mama ug papa kung inyong disiplinahon ang inyong mga anak kay dili na nila ikamatay. Mas labing maayo nga madisiplina sila nga mas bata pa sila kay dili na nato sila pwede disiplinahon kung dagko na sila kay manukol na na sila. So matod pa sa kahoy, kung imong tanumon ang kahoy nga baby pa or gamay pa, mas kaya pa nato itulid ang punuan sa kahoy, pero pag once dako na, kung imo nang tulidon, mabali na. So same na sa mga bata o mga anak nato, pag umangko nato, kung dili nato sila idisiplina nga bata pa sila, kung maabot ang panahon nga dagko na sila, dili na jud ta kadisiplina na nila kay manukol na. So mao ni akong way guys, nagadisiplina jud ko. Okay, this is Tita Emma and thank you for watching.